Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay November 14, 2025, araw po ng Biyernes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, PCG walang na-detect na oil spill mula sa sumadsad na LCT Felicity 8 sa baybayin ng Lemery. 68,000 na pamilya sa Calabarzon nasa evacuation centers pa rin. Tatlong katao inaresto dahil sa iligal na pangingisda sa Lobo, Batangas. At mag-ina patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Mga kaakibat, iniulat nga po ng Philippine Coast Guard o PCG na walang na-detect na oil spill mula sa LCT Felicity 8 matapos itong ma-stranded sa baybayin ng Lemery, Batangas noong November 8 habang humahagupit ang Super Typhoon Uwan. Ayon sa PCG, tumigil pansamantala ang barko sa Pagapas Bay sa Calatagan dahil sa masamang panahon nang tangayin ito ng malakas na hangin at alon papunta sa mababaw na bahagi ng dagat sa Lemery. Tiniyak naman ng Coast Guard na nananatiling stable ang barko, walang malaking pinsala sa struktura at walang idinulot na marine pollution. Patuloy ang koordinasyon sa kapitan ng barko para sa ligtas at maayos na extraction. Samantala, nakatakda pong magsagawa ang PCG ng Marine Casualty Investigation upang alamin ang mga pangyayari at gayon din ay para masuri kung nasunod ng barko ang mga safety at navigational protocol. Mga kaakibat, mahigit 68,000 na pamilya pa rin sa rehiyong Calabarzon ang nananatili sa evacuation centers matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon po yan sa pinakahuling datos ng DSWD Calabarzon. Umabot sa 101,940 Ang kabuang bilang ng mga pamilyang naapektuhan sa rehiyon. Nasa 2,389 evacuation centers naman ang kasalukuyang tinutuluyan ng mga evacuee kung saan ang pinakamalaking bilang ay mula sa Quezon na isa po sa pinakamatinding tinamaan ng bagyo. Samantala, patuloy ang koordinasyon ng DSWD sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid agad ang kinakailangang tulong sa mga apektadong pamilya. Sa iba pang mga balita, naaresto naman ng Coast Guard District Southern Tagalog ang tatlong lalaki dahil sa umano'y iligal na pangingisda sa Marine Protected Area sa Barangay Malabrigo, Lobo, Batangas. Nadiskubre ang iligal na gawain ng mga ito matapos makatanggap ng impormasyon ng otoridad mula sa Bantay Dagat, Lobo. Huli po sa akto ang mga suspect na gumagamit ng improvised air compressor sa pangingisda. Dahil dito, nahaharap po ngayon sa kasong paglabag sa Philippine Fisheries Code o RA 8550 na binago o inamyendahan ng RA 10654. Samantala, ang mga nakuhang isda at gamit ay nagkakahalaga po ng 62,700 pesos ay inilipat sa Barangay Sawang ayon po yan sa patakaran ng PCG at ng BFAR. Mga kaakibat, kalunos-lunos naman ang sinapit ng isa pong senior citizen at anak nitong PWD matapos masawi ng matrap sa nasusunog nilang bahay sa Zone 10, Barangay San Roque, Antipolo City, Rizal nito lamang pong Miyerkules ng gabi. Nagsimula ang apoy bandang alas 8 ng gabi at mabilis na kumalat sa kalapit na bahay. Na-control ng BFP Antipolo ang sunog bandang alas 8:35 ng gabi at tuluyan pong naapula o idineklara ang fire out bandang alas 10 ng gabi. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad para malaman po ang sanhi ng sunog at gayon din ang lawak ng pinsala nito. Oras mga kaakibat, 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Arestado naman ang dalawang high-value drug personality sa buy-bust operation ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit sa Purok Matinik, Malinaw, Ilaya at Timonan. Nakuha po sa mga ito ang umano'y shabu na nagkakahalaga ng 1.9 million pesos, isang caliber 38 na baril at mga bala. Dahil dito ang mga suspect ay agad pong dinala sa kustodiya ng pulisya at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 dahil naman sa pagdadala ng iligal na armas.
Mga kaakibat, apat na individual ang naaresto ng Taytay Municipal Police Station sa kanilang operasyon laban sa iligal na sugal sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Nakuha sa mga ito ang bet money, dice at isang pouch na napag-alamang naglalaman ng 55 grams ng umano'y shabu. Ayon po sa pulisya, nasa mahigit 374,000 pesos ang halaga ng naturang iligal na droga. Kasalukuyan ang nakakulong ang mga suspect habang inihahanda ang mga kasong paglabag sa RA 9165 at PD 1602 na kanilang haharapin. Mga kaakibat, namahagi naman po ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Family Food Packs sa 247 na pamilyang naapektuhan ng Bagyong Uwan sa walong barangay sa Infanta, Quezon nito lamang pong November 12. Ayon sa DSWD Field Office Calabarzon, umabot sa 1,831 families ang naapektuhan sa naturang bayan. Sa buong lalawigan naman ng Quezon, nakapagpaabot na po ang DSWD ng 20.88 million pesos na halaga ng tulong sa mga pamilyang biktima ng bagyo, kabilang na po dyan ang cash assistance, food packs at iba pang relief items. Patuloy ang koordinasyon ng DSW o DSWD sa lokal na pamahalaan upang mas mapabilis ang pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong pamilya. Samantala mga kaakibat, good news naman po tayo dahil mahigit 1,000 na kabataan mula sa Laguna at karatig lalawigan ang lumahok sa iFest Laguna na inorganisa ng pamahalaang panlalawigan sa tulong po yan ng Youth Development Affairs Office at ng mga batikang mamamahayag kahapon sa Laguna Capital Extension, Calamba City, Laguna. Ayon po kay Laguna YDA Officer Fatima Eleonora Villasenor, mahalaga ang programa upang maipakilala sa kabataan ang paggawa ng dokumentaryo at mahikayat silang magbahagi ng mga totoong kwento. Kabilang sa nagbahagi ng kanilang expertise ay sina Eyewitness host Kara David, Howie Severino, John Consulta, Mav Gonzalez at Atom Araullo. Bahagi rin po ng aktibidad ang question and answer na lalong nagbigay ng liwanag sa mga kabataan sa malaking papel ng malayang pamamahayag sa paghahatid ng katotohanan. Samantala, naniniwala po ang pamahalaang panlalawigan na ang ganitong aktibidad ay makatutulong sa paghubog ng kabataan bilang mapanuri at responsableng tagapaghatid ng impormasyon sa panahon lalo na ng digital media.
Oras, mga kaakibat, at 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dako naman po tayo agad-agad sa detalye ng mga balitang pambansa. Hinimok po ni Senator Joel Villanueva ang Department of Migrant Workers o DMW na habulin ang mga illegal recruiter at human traffickers na nanglilinlang sa mga Pilipino para magtrabaho sa scam hubs sa Myanmar. Nanawagan din po siya sa mga local recruitment agency na maging maingat at siguraduhin tapat ang kanilang foreign counterparts sa mga job offers at huwag padalos-dalos sa proseso na naglilihis sa mga OFW sa legal na trabaho. Ayon po kay Villanueva, higit pa sa gastos sa repatriation, malaki ang epekto ng ganitong karanasan sa pisikal at mental na kalagayan ng OFWs at apektado rin ang kanilang mga pamilya. Pinayuhan din po niya ang DMW na palakasin ang information at education campaigns para matulungan ang mga recruitment agency at prospective OFWs na makilala ang mga scam at illegal na operasyon. Samantala, mababatid na nito pong Miyerkules, nasa 346 OFWs ang maayos na nakabalik sa Pilipinas mula sa scam hubs sa Yangon, Myanmar. Sa iba pang mga balita, inanyayahan naman ng McKenny Food Corporation sa isang eksklusibong media tour ang mga mamamahayag mula sa Laguna, Cavite at Batangas upang ipamalas ang isa sa pinakamatagumpay at inspiring homegrown company sa Central Luzon. Sa pagbisita, ibinahagi po ni Mr. Prudencio Cruz Garcia, presidente ng McKenny Food Corporation, ang kahanga-hangang kwento ng kumpanya mula sa simpleng pagsisimula nito bilang isang maliit na backyard business sa Porac, Pampanga hanggang sa pagiging isang kinikilalang brand ng pagkain sa buong mundo at naghahatid sa iba't ibang pamilihan sa buong Asia, Gitnang Silangan, Hilagang Amerika at Europa. Si Mr. Cruz Garcia ay isa pong certified public accountant by profession na naging entrepreneur. Ang mga milestone ng McKenny, kabilang po ang pagiging unang kumpanya sa Asia na na-certify sa ilalim ng ISO 22000 Food Safety Management System at pagkamit ng FSSC 22000 accreditation. Sa ilalim po ng kanyang pamumuno, ang McKenny ay kanyang ginabayan upang malampasan ang mga sakuna at krisis sa ekonomiya na nananatiling matatag sa misyon nito na iangat ang mga komunidad at magbigay ng kabuhayan sa mahigit 1,000 empleyado.
Ibinahagi rin po niya kung paano naging pangunahing pagpapahalaga ang katatagan, pasasalamat at pamumuno na naging core values sa pagpapanatili sa tagumpay ng Mekeni na nagbigay sa kanya ng mga pambansa at international na mga pagkilala tulad po ng Ernst & Young Entrepreneur of the Year Finalist, MVP Bossing Award at ang Most Outstanding Kapampangan Award. Ang media tour naman ay naglalayong magbigay ng inspirasyon sa mga mamamahayag sa rehiyon ng mga kwento ng Mekeni tungkol sa kahusayan ng Filipino, tiyaga at pamumuno na nakatuon sa layunin na nagpapatunay na sa puso at pagsusumikap kahit na ang maliliit na simula ay maaaring lumikha ng isang pamana na mararanasan sa buong mundo. Oras mga kaakibat, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tumaas naman ang kita ng mga lokal na bangko sa Pilipinas sa loob po yan ng unang 9 na buwan ng 2025 ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Umabot sa 300.42 billion pesos ang kabuang net income, mas mataas po ng 3.6% kumpara sa 290 billion pesos noong nakaraang taon. Para sa Universal at Commercial Banks, sumampa sa 283.16 billion pesos ang kita mula Enero hanggang Setyembre, 4.2% na mas mataas mula sa 271.73 billion pesos noon pong 2024. Patuloy ding lumaki ang kabuang assets ng banking sector na umabot sa 28.76 trillion pesos o 7.6% na pag-angat mula sa 26.73 trillion pesos sa parehong period po noong nakaraang taon. Mga kaakibat, inaprubahan naman ng Senate Committee on Finance ang pagtaas ng Daily Subsistence Allowance para sa mga uniformed personnel sa panukalang 2026 national budget. Ayon po kay Senator Sherwin Gatchalian, itataas sa 350 pesos mula sa kasalukuyang 150 pesos ang allowance ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard, PNP at iba pang uniformed agencies. Ginawa po ito matapos ilipat ng komite ang 23.7 billion pesos mula sa Miscellaneous Personnel Benefit Fund, batay na rin sa rekomendasyon ni Senator JV Ejercito. Mahigit 33,000 personnel mula sa PNP, PCG, BJMP, Bucor, BFP, Philippine Public Safety College at NAMRIA ang makatatanggap ng dagdag na layon pong ipantay ang benepisyo sa tinatanggap ng mga militar.
Sa iba pang mga balita, mga kaakibat, inihanda na ng Philippine National Police o PNP ang plano para sa seguridad sa 3 araw na rally sa Manila at Quezon City mula po November 16 hanggang 18. Ayon kay Acting Chief of PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., ipatutupad ang maximum tolerance at mahigpit na disiplina sa mga pulis para matiyak ang maayos at ligtas na pagtitipon. Magpapakalat ang PNP na mahigit 16,400 na pulis mula sa National Capital Region Police Office at iba pang support units sa Luneta, EDSA, People Power Monument at iba pang lugar kung saan posibleng magrally. Magtatalaga rin ng 1,400 police sa Ayala Bridge at 1,100 police sa Recto Avenue dahil nagkaroon na ng gulo sa mga lugar na ito noon pong September 21 protest. Sinabi rin po ni Nartatez na magkakaroon ng rotation system para naman makapagpahinga ang mga pulis na nakadeploy na mula pa noong Setyembre. Samantala, mga kaakibat, opisyal na nga pong inendorso ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa PNP Anti-Cybercrime Group ang listahan ng 15 online influencers at maging entities na sangkot sa promotion ng sugal. Kinabibilangan po ito ng mga sikat na online influencers gaya po ni na Toni Fowler, Whamos, Christian Merck Grey, Miss Jean Bilog at marami pang iba. Kasama po ng CICC sa pag-monitor ang Digital Pinoy kung saan na-verify nila ang pag-endorso ng mga ito ng hindi lisensyadong gambling sites. Ginagamit po ng mga illegal gambling sites ang influencers para mag-promote sa livestream ng nasabing sugal kung saan maging ang mga menor de edad ay nahahayaan po na makapagsugal. Natitiyak po ng CICC na tuloy-tuloy ang gagawing monitoring laban sa mga nagpo-promote ng illegal na sugal. Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Bagyong Uwan, nagdulot po ng matinding pagbaha sa Taiwan. Mahigit 700 puno, iligal na pinutol para sa Monterrazas de Cebu. Efren Bata Reyes, muli namang ipapamalas ang galing sa billiards. At Kylie Padilla, nagbigay po ng suporta kina Aljur Abrenica at AJ Raval. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin at 12:18 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, 20 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Matinding pagbaha ang tumama sa Taiwan dahil sa bagyong Uwan na may international name na Fung-wong na una nga pong nanalasa sa Pilipinas bilang super typhoon. Libo-libong residente ang inilikas bago ang landfall kung saan sinuspende ang klase ng mga estudyante at operasyon ng negosyo. Umabot po sa 650 millimeters ang ulan sa Yilan County na nagpalubog sa mahigit 1,000 na bahay na naiulat din po o iniulat din ang 51 nasugatan. Samantala, higit 8,300 na katao naman mula Yilan at Hualien ang nananatili sa evacuation centers habang humina na ang bagyo bilang tropical depression.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala mga kaakibat, nasa China na nga po si King Maha Vajiralongkorn ng Thailand para po sa kanyang kauna-unahang opisyal na pagbisita matapos po siyang personal na imbitahan ni Chinese President Xi Jinping sa pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Kasama po ang Queen Suthida, bibisitahin po ng monarch ang lingguhang o Lingguang Buddhist Temple at Beijing Aerospace City bago po dumalo sa state banquet na ihahanda po ni President Xi. Ito po ang unang foreign visit ng hari mula nang maupo siya sa trono, 9 na taon na po ang nakalipas.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, nasa mahigit 700 na puno ang iligal na pinutol para po sa 140 hectares na Monterrazas de Cebu Project. Base po yan sa investigasyon ng DENR Region 7. Ayon kay Assistant Regional Director Eddie Llanedo, lumabag ang developer sa Forestry Code, Clean Water Act at EIS system. Nadiskubre rin na sira o barado ang ilang detention ponds nito na nagdulot po ng mas malalang pagbaha sa mga komunidad na nasa ibaba. Dahil dito, naglabas ang EMB ng Notice of Violation at Stoppage Order. Bawat paglabag sa ECC ay mayroon pong multang 50,000 pesos. Bukod pa po yan sa posibleng kaso laban sa developer.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, arestado naman ang dalawang high-value target sa Bolinao, Pangasinan matapos makuha sa kanila ang 2 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 13.6 million pesos sa buy-bust operation. Dinala po ang mga suspect sa Bolinao Police Station para sa dokumentasyon habang isinailalim sa pagsusuri ang mga drug evidence. Ayon po sa PNP DEJ, patuloy silang magpapatupad ng operasyon laban sa sindikato ng iligal na droga.
Sports Balita.
Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga kaakibat, muli nga pong ipapamalas ni Efren Bata Reyes ang kanyang husay sa Second Mayor Stephen Palmares 9-Ball Invitational sa Passi, Iloilo sa susunod na buwan mula po yan December 5 to 7. Sa edad na 71, grabe no, 71 na si Efren Bata Reyes, pero patuloy po niyang inspirasyon ang mga batang bilyarista. Lalahok din sina Django Bustamante, Ronato Alcano, Chezka Centeno at iba pang top players.
Sports Balita.
Samantala mga kaakibat, nagpahiwatig naman si Los Angeles Lakers star LeBron James ng kanyang pagbabalik sa paglalaro matapos ang injury. Mula po kasi noong nagsimula ang bagong season ng NBA nitong October, ay hindi pa po siya naglalaro dahil nga sa sciatica o isang pananakit sa lower body nerve ng kanyang kanang bahagi ng katawan. Ayon po kay Lakers coach JJ Redick, sinimula naman na ni James ang pag-ensayo kasama ang South Bay Laker na siyang developmental team ng Lakers. Isasailalim muna siya sa pagsusuri ng kanilang doktor para po mabigyan ng clearance kung ito ay pwede nang maglaro sa Lakers.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check is 12:25 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, nagpahayag nga po ng suporta si Kylie Padilla para sa dating asawang si Aljur Abrenica at sa new partner nito na si AJ Raval matapos aminin ng aktres na isa na siyang ina sa limang anak. Sa Facebook post po ni Kylie nitong November 12, sinabi niyang matagal naman na niyang alam ang sitwasyon pero mas pinili po niyang unahin ang kapakanan ng kanilang mga anak. Ayon kay Kylie, masaya siya na hindi na kailangang magtago ng dalawa at binigyang diin niyang mahalaga ang pagiging malapit sa pamilya. Anya, quote and quote, proud of you, peace all around. Sana matapos na ang drama. Kamakailan, inihayag nga po kasi ni AJ sa panayam kay Boy Abunda na mayroon na siyang limang anak. Tatlo rito ay kay Aljur, habang ang dalawa ay sa dati po niyang kinakasama. Samantala, matatandaan pong kinasal sina Kylie at Aljur noon pong 2018, ngunit naghiwalay din noong 2021. Grabe no mga kaakibat. Well, may mga ganun po talagang istorya ng buhay. Kaya lang ang sakit, di ba? Ang sakit lalo na kung napanood po ninyo yung vows, no, nito nga si Aljur and also yung kanya mga interviews bago sila ikasal na talaga bang parang hindi niya lolokohin or talagang si Kylie na lang talaga, no? Si Kylie Padilla lang ang kanyang mamahalin sa buong buhay niya. Oo, at may pag-call out pa nga siya nun sa mga cheaters eh, kung inyong matatandaan. Pero anong nangyari? Ginawa din niya, 'di ba? Ang saklap nun, mga kaakibat. Buti na lang forgiving si Kylie. Pero syempre, sabi nga niya, hindi siya forgetful, no? Marahil napatawad niya, pero hindi niya makakalimutan yung nangyari, mga kaakibat. Kasi magkaibang bagay yun eh, 'di ba? Yung pagpapatawad and yung paglimot. Oo, well, kayo ba? Napatawad niyo na po ba yung mga may kasalanan po sa inyo dyan? O, sabi nila, yes daw. Very good! Well, ang tanong, na-forget nyo na ba yung mga ginawa? Yan, dyan iba-iba ang sagot. Merong sasagot dyan ng yes, while the others naman is sasagot ng no. Pero whatever it is, mga kaakibat, eh, always priority, no? I-prioritize po ninyo. Mali yata yung grammar ko. Always prioritize, ayan, your mental health. Kapag hindi na makabubuti, let go of it. Okay? But parang hindi na to straight news. Parang ano na to, love program. <laughs> Well, anyway, mga kaakibat, yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Friday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag, manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Oras po natin at 12:28 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZ.